Habang payapang natutulog ang karamihan, may mga sandaling ang katahimikan ng gabi ay napuputol ng biglang pagyanig ng lupa. Sa isang bansang tulad ng Pilipinas na nasa Pacific Ring of Fire, hindi natin alam kung kailan darating ang lindol. Para sa mga senior o nakatatanda, mas mataas ang panganib hindi lamang dahil sa pisikal na kahinaan, kundi dahil mas mabagal na rin ang reaksyon ng katawan kapag nagulat o nagising bigla sa gitna ng sakuna. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, at sa mga health researchers, ang mga aksidenteng kaugnay ng pagkahulog o pagkatapilok sa panahon ng lindol ay madalas mangyari sa loob mismo ng tahanan, partikular sa oras ng tulog. Kaya't napakahalaga na paghandaan ito, hindi sa oras ng sakuna, kundi bago pa man ito dumating. Ang mga sumusunod na tips ay hindi lamang para sa pisikal na kaligtasan, kundi para rin sa mental na kapanatagan, isang bagay na mahalaga sa mga Pilipinong senior na madalas ay may iniindang karamdaman. Tulad ng kasabihan ng matatanda, ang taong handa ay hindi kinakabahan. Tip number one, piliin ang ligtas na posisyon ng kama. Isa sa mga pangunahing hakbang para sa kaligtasan habang natutulog ay ang tamang lokasyon ng kama. Huwag itong ilagay sa ilalim ng mabibigat na bagay gaya ng kabinet, salamin o istante ng libro. Kapag naganap ang lindol, ang mga ito ang unang bumabagsak. Sa mga karaniwang bahay Pilipino, madalas may altar, malaking aparador o framed family photo sa tabi ng kama. Maaaring sentimental ito pero delikado kung bumagsak. Mas mainam na ilagay ang kama sa gitnang bahagi ng silid kung saan walang maaaring bumagsak mula sa itaas. Ayon sa safety research ng Japan Disaster Prevention Institute, ang pagkakaroon ng animnapu sentimetro na layo mula sa pader na may nakasabit na mabibigat na gamit ay makababawas ng halos pitumpu porsyento ng panganib ng pinsala. Para sa mga senior, mahalaga ring may madaling daanan palabas, iwasan ang masisikip na espasyo o mga kable sa sahig. Sa ganitong paraan, kung sakaling magising sa gitna ng pagyanig, madali kang makakabangon ng hindi natitisod o nadadapa. Tip number two, maghanda ng Key Night Emergency Kit malapit sa kama para sa mga Pilipinong senior. Ang pagkakaroon ng Key Emergency Kit sa tabi ng kama ay hindi luho, ito ay isang pangangailangan. Isang maliit na bag na may flashlight, tubig, whistle, gamot at cellphone ang maaaring magligtas ng buhay. Kapag naganap ang lindol sa kalagitnaan ng gabi, madalas mawalan ng kuryente. Ayon sa mga pag-aaral ng World Health Organization, D A, ang kakulangan ng liwanag sa panahon ng sakuna ay pangunahing sanhi ng aksidente sa matatanda. Kaya't mahalaga ang flashlight o kahit maliit na headlamp na kayang gamitin agad.
Sa mga probinsya, kadalasan ay may tabing o kulambo sa paligid ng kama. Maaari itong maging sagabal sa mabilis na paggalaw, kaya siguraduhin may puwang sa gilid para madali kang makalabas. Tandaan, hindi kailangang mamahalin ang laman ng kit. Ang mahalaga ay maayos, aksesible, at kumpleto sa mga pangunahing gamit. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng key numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Tip number three, maghanda ng matibay na cover spot sa silid tulugan. Laging sinasabi ng mga eksperto, drop cover and hold on. Pero paano kung mahina na ang tuhod o may rayuma, gaya ng karamihan sa mga senior? Ang solusyon ay ang pagkakaroon ng T-cover spot, isang matibay na mesa o silya malapit sa kama na maaaring sandigan o pagtaguan sa oras ng lindol. Maaaring ito ay low table na hindi basta bumabagsak. Sa tradisyonal na bahay Pilipino, ang lumang mesa o bangkong kahoy ay magandang gamitin dahil solid ito. Sa panahon ng lindol, ang pagtakip ng ulo at leeg gamit ang unan o kumot habang nakasandal sa ganitong proteksyon ay makababawas ng panganib ng head injury ayon sa mga datos ng I H E, Geological Survey, I X I. Sa mga senior, ito ay mahalagang isagawa bilang bahagi ng gabi-gabing safety routine, isang simpleng hakbang bago matulog na maaaring magligtas ng buhay. Tip number four, ay charge palagi ang telepono at ilapit ito sa iyo. Sa kultura ng mga Pilipino, ang cellphone ay naging kasangkapan hindi lang sa komunikasyon, kundi sa kaligtasan din kapag lumindol sa gabi, mahalagang may paraan para agad makontak ang pamilya o mga kapitbahay. Ang pagkakaroon ng fully charged phone sa bedside table ay napakahalaga. Maraming senior ang may mga anak o apo na nasa ibang bahay at sa oras ng sakuna, mabilis silang makakapagpadala ng mensahe o tawag. Ayon sa mga local disaster management agencies, ang unang lima minuto matapos ang lindol ay kritikal. Kaya't bago matulog, siguraduhin naka-charge ang cellphone, may flashlight app at kung maaari, nakalagay sa lugar na madaling maabot kahit nakapikit pa. Para sa mga senior na may problema sa paningin, magandang ideya ang paggamit ng glow-in-the-dark sticker sa phone case o table edge para madaling makita sa dilim. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng key numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Tip number five, maghanda ng sapatos o slipper sa paahan ng kama.
Maraming Pilipino ang sanay matulog ng walang tsinelas sa tabi ng kama, ngunit ito ay maaaring maging mapanganib. Sa oras ng lindol, maaaring mabasag ang mga bintana o mahulog ang mga gamit, kaya't delikado ang maglakad ng walang sapin sa paa. Ayon sa mga health research sa senior safety, ang mga hiwa o sugat sa paa ay madalas mauwi sa impeksyon, lalo na sa matatandang may diabetes. Kaya't gawing ugali ang paglalagay ng matibay na sapatos o slippers sa paanan ng kama. Sa mga probinsyang Pilipino, madalas nakabitin ang tsinelas sa pako sa dingding, pero mas mainam kung ito ay nasa isang basket o kahon na madaling kapain. Simple man ito, pero isa sa pinaka-epektibong proteksyon laban sa pinsala. Tip number six, ilagay ang mga mahalagang gamot sa isang maliit na lata o lalagyan. Para sa mga senior na umiinom ng maintenance medicine, hindi dapat nawawala ang mga gamot sa oras ng sakuna. Maaaring ilagay ang mga ito sa isang maliit na lalagyan na hindi madaling mabasag at ilagay sa tabi ng kama. Ayon sa Philippine Heart Association, ang stress at panic sa panahon ng lindol ay maaaring magdulot ng biglang pagtaas ng blood pressure. Kung madaling maabot ang gamot, mas madali ring maibsan ang mga sintomas. Isa pa, kung sakaling kailangan lumikas, hindi mo na kailangang bumalik sa silid para hanapin ang gamot mo. Ang pagkakaroon ng disiplina sa pag-aayos ng mga ito ay isang uri ng T-preparedness culture na dapat pamarisa ng mga kabataan mula sa matatanda. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng key numero anim sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Tip number seven, ipaayos ang mga gamit sa kwarto ayon sa Earthquake Safe Layout T. Ang mga nakatatandang Pilipino ay kilala sa pagiging sentimental, ayaw galawin ang mga lumang aparador o tokador na minana pa sa magulang. Ngunit para sa kaligtasan, dapat pag-isipan muli ang pagkakaayos ng mga ito. Ayon sa pag-aaral ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, D R R S, ang mga matataas at mabibigat na kasangkapan ay dapat nakakabit o nakapako sa pader. Iwasan din ang paglalagay ng mabigat na bagay sa taas ng kabinet. Sa mga tradisyonal na bahay, mainam din ang paggamit ng mga anti-slip mat sa ilalim ng furniture. Para sa mga senior, ito ay malaking tulong upang hindi mabagsakan o matapilok kapag nagpanik sa gitna ng pagyanig. Tip number eight, iwasan ang matinding takot, panatilihin ang kalma at malalim na paghinga.
Ayon sa mga pag-aaral sa kalusugan ng mga senior, ang sobrang stress o panic sa oras ng sakuna ay maaaring magdulot ng atake sa puso o stroke. Kaya't mahalaga ang pagsasanay ng T-C A L M response. Kapag naramdaman ang lindol, huminga ng malalim, isiping ito ililipas at sundin ang mga hakbang na napaghandaan. Sa mga kulturang Pilipino, ang dasal ay nagiging bahagi ng pagkakalma. Maraming matatanda ang kusang nagrorosaryo o bumibigkas ng Ti Ama Namin. Ang mga ritual na ito ay may benepisyong psikolohikal. Ayon sa mga eksperto sa mental health, nakatutulong itong pababain ang stress hormones at mapanatiling malinaw ang pag-iisip sa gitna ng gulo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng i numero walo sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Tip number nine, siguraduhin ang madaling daan palabas ng silid. Sa oras ng lindol, bawat segundo ay mahalaga. Ang silid ng senior ay dapat may malinaw at walang sagabal na daan palabas. Tanggalin ang mga nakakalat na upuan, extension wire, o lumang kahon na maaaring makasagabal. Ayon sa mga datos ng Philippine Red Cross, halos tatlumpu porsyento ng mga pinsala sa matatanda sa panahon ng lindol ay dulot ng pagkadulas o pagkahulog sa madilim na daan palabas. Kung maaari, gumamit ng nightlight na may sensor upang mailiwanag agad kapag bumangon. Para sa mga senior na gumagamit ng tungkod, siguraduhin ito ay laging nasa tabi ng kama. Tip number ten, ibahagi ang plano sa pamilya at kapitbahay. Hindi sapat na ikaw lang ang handa, dapat alam din ng iyong pamilya at kapitbahay kung saan ka matatagpuan. Sa kulturang Pilipino, malakas ang ibayanihan ang pagtutulungan sa oras ng sakuna. Kung ikaw ay senior na mag-isa sa bahay, ipaalam sa katabing pamilya kung saan mo inilalagay ang spare key o emergency contact. Ayon sa mga pag-aaral sa community resilience, ang pagkakaroon ng key social support system ay isa sa pinakamabisang paraan para mabawasan ang pagkamatay sa panahon ng kalamidad. Sa simpleng pakikipag-usap sa mga kapitbahay, nagiging mas ligtas hindi lamang ang isa, kundi ang buong komunidad. Pangwakas na kaisipan, ang kaligtasan ay disiplina, hindi kapalaran. Ang lindol ay isa sa mga likas na pangyayaring hindi natin kayang pigilan, isang paalala na ang kalikasan ay may sariling kapangyarihan na higit pa sa atin. Ngunit sa kabila nito, bilang mga Pilipino, mayroon tayong kakaibang katangian na nagbibigay sa atin ng lakas, ang disiplina, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Hindi man natin mapigilan ang pagyanig ng lupa, kaya nating bawasan ang pinsalang dulot nito kung tayo ay magiging handa, hindi lang sa salita, kundi sa gawa.
Para sa ating mga senior o nakatatanda, ang paghahanda ay hindi lamang tungkol sa mga gamit na dapat ihanda. Ito rin ay tungkol sa pagsasanay ng isipan at katawan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng maayos na kama na madaling matakasan, paglalagay ng flashlight o tubig sa tabi ng higaan, at pagsusuot ng tamang tsinelas o sapatos sa gabi ay tila simpleng bagay, ngunit maaaring magligtas ng buhay. Sa edad na anim na po pataas, mahalaga ang bawat segundo sa panahon ng lindol, kaya't ang pagiging disiplinado sa paghahanda ay hindi lamang praktikal, kundi isang anyo ng karunungan na bunga ng karanasan. Sa kulturang Pilipino, hindi maikakaila na malalim ang ating pananampalataya sa Diyos. Bago matulog, marami pa rin ang nagdarasal, nag-aantanda ng krus, o humihiling ng proteksyon sa kanilang pamilya. Sa totoo lang, ang dasal ay hindi lamang espiritual na sandigan, ito rin ay nagbibigay ng kapanatagan ng loob. Kapag payapa ang puso, mas malinaw ang pag-iisip sa oras ng sakuna. Kaya't para sa mga lola at lolo, ang simpleng pagdarasal gabi-gabi ay nagiging bahagi ng mas malalim na kahandaan, isang paghahandang pisikal, emosyonal at espiritual. Isa pa sa ating likas na katangian bilang mga Pilipino ay ang malasakit sa pamilya. Sa panahon ng lindol, natural sa atin ang unahin ang kaligtasan ng mahal sa buhay. Kaya't ang pagiging handa ay hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa anak, apo at kapitbahay. Ang pagtuturo sa kanila kung saan ligtas na lugar sa bahay o ang pag-ensayo ng simpleng duck, cover, and hold ay maaaring maging pinakamahalagang aral na maipapasa ng isang magulang o nakatatanda. Sa ganitong paraan, ang kaligtasan ay nagiging pamana, isang alaala ng pagmamahal at pag-aaruga na tatatak sa susunod na henerasyon. Sabi nga ng matatanda, ang lindol ay dumarating ng walang paalam, pero ang taong handa, hindi kailanman natataranta. Totoo ito sa bawat aspeto ng buhay, kapag may disiplina, may kapanatagan. Ang kaligtasan ay hindi swerte o kapalaran lamang, ito ay bunga ng pag-ingat, pagpaplano at pananampalataya. Kaya sa tuwing maririnig natin ang mga balitang yumanig na naman ang lupa, huwag tayong matakot, sa halip, gawin nating inspirasyon ito upang maging mas maingat at mas matatag. Sa huli, ang pagiging handa ay isang anyong pagmamahal, pagmamahal sa sarili, sa pamilya at sa kapwa Pilipino. Dahil sa ating kultura ng pagtutulungan, pananampalataya at disiplina, mananatili tayong matibay kahit gaano kalakas ang pagyanig ng lupa. Sapagkat sa puso ng bawat Pilipino, ang kaligtasan ay hindi hinihintay, ito ay pinaghahandaan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.